Uy! Uy! Aying! Aying, mag-usap tayo, Aying.
Kailangan makalalapit.
Di ano ba talagang gusto mo, Aying? Aying.
Kailangan makalalapit.
Ano ba talagang gusto mo? Ha? Anong gusto mo, Aying?
Yung hinihingi ko lang ang gusto ko.
Anong hinihingi mo?
Palit kay 44.
Wala nga kaming pera, Aying. Uy! Ah! So what's up, tol, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga tol, no? So ngayon, tol, panibagong inspiration natin ito, tol. So yun, ako lang mag-isa, tol, kasi umuwi muna ako, tol, no? Kasi masama yung pakiramdam ko. So nilagnat tayo, no? At yun, nakabili tayo ng gamot sa ubo at sa kasi masakit yung ulo. Kasi may sipon din ako, tol, no? Kaya nagbago yung boses ko. So pasensya na po talaga, tol, no? At nagbihis din ako. So yun, tol, bumalik tayo sa area. So ako lang mag-isa ngayon kasi tulad ng sinabi ko, bumaba ako, tol. So hanapin ko sila, tol, no? Yung mga ibang kasamahan ko. So yun nga pala, tol, parang sa topic tayo kay Aying, tol, no? Parang yung galaw niya, tol, nag-iba. Hindi natin alam kung bakit kaya, ano bang rason. Kita ko sa upload nila, nagbago. Sana magbago siya ng tuluyan, tol, no? At tulungan niya sa 44. So, pero hindi pa rin tayo pagkampante kasi alam niyo na, nasa traidor, traidor, traidor talaga yan. So, baka sakali tayo, makita ko, kausapin ko, tol, no, ng maayos.
So yun. Bangon lahat, no? Shout out natin yung mga viewers natin, no? Lalo na dyan sa ibang bansa, shout out sa inyong lahat mga tol. Ingat kayo palagi, no? At pray nyo kami tol, kaming lahat, no? Sana mag-success kami sa aming mission na ito. So nakita ko na pala, wala, ligtas na pala si Alpha tol. So yun. At please po, don't skip the ads mga tol, no? Kasi malaking tulong na po yan sa amin mga tol. So pasensya na kayo kasi mahaba yung intro ko tol. Kasi malayo, layo-layo pa konti yung lalakarin ko. Naglakad lang ako. At i-share na lang din yung video ko tol, no? At shout out nga pala natin yung mga viewers natin. Kay Ma'am Ibi, shout out. Kay Ma'am Marites, shout out. Kay Ma'am Lorelia, shout out. Ma'am Rosie, shout out. Kay Niner, shout out. Kay Ma'am Jennifer, shout out sa iyo ma'am. Ingat kayo palagi ma'am. Ma'am Jennifer, yan sa ibang bansa, no? Ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho mga tol. So dito na tayo mismo sa lokasyon tol, no? Sa pinaglagyan kay 44, pero malayo pa yung konti yung lalakarin natin. So samahan niyo ako tol, no? Samahan niyo ako sa aking exploration ngayong araw na ito. At pasensya na to talaga, medyo mahaba yung intro natin. Hindi na, at pray niyo ako tol, sana mag-success kayo sa aking mission na ito. Dito. So dito, doble ingat lang talaga tayo kasi mahirap na ang daanan dito. Dito din tayo sa kabila dadaan. Tayo dadaan tol. So, malayo pa yung kunti yung lakarin natin punta dun sa mismong lokasyon talaga.
So, kung lahat no, mag-pray muna tayo tol. So natin yung anting-anting natin. So magdasal muna tayo tol bago tayo pumasok sa mismong lokasyon. Kasi mahirap na. Isa din to sa magpoprotekta sa atin, sa akin paglalakbay. Medyo madamo talaga. Sa kabila tayo daan tol, mahirap dito. Sobrang walang daanan. Yun tol, samahan nyo ako tol, no? Explore natin ngayong araw na to. <clears throat> So yun sila Inday at saka sila Tisoy na iwan dun tol. Kasi yun nga, umuwi ako dahil masama yung pakiramdam natin. Di utos talaga ng katawan.
So, wala tayong baon na ano, wala tayong baon na pagkain, no? Kasi kapos din tayo, no? Kapos din tayo sa ano, sa pera. Umuwi lang ako saglit dahil yun nga, makakain tayo, makabili ng gamot. Kasi masama na yung pakiramdam ko, tol. Pero explore pa rin tayo, no? Hindi tayo susuko. Hanapin natin si 44, no? So malapit na tayo konti, tol. Yan. Baybayin natin yung daan na yan. Sana makita ko yung mga kasamahan ko, tol, no? No, sila Inday, sila Tisoy, sila Badan, sila Duga, ano pa ba? Sila Electra, Edwinis, no? SJ, SJ01. So malapit na tayo, tol. Nagsisigawan. Narinig ko, tol, may nagsisigawan, tol. May nagsisigawan. Siguro nandiyan na siguro sila sa malapit. Hindi natin alam, baka kalaban yun. So, protektado naman tayo, tol. May anting-anting tayo. Dala-dala. Ingat lang talaga tayo.
Problema ko dito. So, wala ka yung pagkain tol na makasurvive tayo dito sa bundok, no. Wala tayong dala. Kahit biscuit wala tayong dala tol. Kasi yung sahod namin, tagal-tagal pa talaga. Mga 2 weeks siguro bago tayo makasahod sa YouTube. So di yun din, sakto lang, sakto lang din tol, no? Maka pagkain. Siyempre may anak din ako. At saka panggas ng motor, panload yun. Okay lang. Importante makatulong tayo sa kapwa natin, no? May sobra naman konti, konti lang po talaga, no? Hayaan na. Bahala na. So yun. Matagal talaga yung magsasalita. Parang may naririnig akong boses na. So sa tingin ko malapit-lapit lang talaga dito konti. Parang nandyan lang sa likod ko. Ano, nandyan sa unahan. So bantay sarado talaga sila tol. Bantay sarado talaga. Ayan, may gumagalaw sa unahan. May gumagalaw sa unahan.
Makakalaban yan. Doble ingat lang talaga tayo. Sunod, kalaban sunod.